Sarah at Curlee Discaya. Isang malalim na kwento ng kontrobersya, anomalya, at pag-celebrate ng Pasko sa kulungan. Sino ang Discaya couple? Tagumpay, kapangyarihan, at negosyo. Sa industriya ng konstruksyon sa Pilipinas, kilala ang mag-asawang Sarah at Curlee Discaya bilang contractor couple. May mga firms na nailink sa malalaking infrastructure projects at flood control initiatives. Sa mata ng publiko, sila'y simbolo ng tagumpay, impluwensya at ambisyon. Ngunit sa likod ng glamour at pera, unti-unting kumalat ang mga ulat na may mga inconsistencies at anomalya sa kanilang mga proyekto. Tulad ng maraming kwento ng kayamanan at kapangyarihan, dumarating ang oras na ang lahat ng dapat ay transparent ay napapansin ng publiko, at ang mga kahinaan ay nagiging spotlight. Pagbagsak ng credibility. Mga unang senyales ng problema. Ang unang senyales ng problema ay lumitaw sa mga regulatory checks at audit reports. May ilang firmang pag-aari ng mag-asawa na napag-alamang may kulang sa permits at accreditation. May mga tanong sa buwis at legal compliance. Ang mga lokal na pamahalaan ay nagsimulang maglagay ng scrutiny at aksyon na nagresulta sa pansamantalang pagsasara ng ilang kumpanya ng Discaya couple. Maraming nagulat sa mabilis na pagbabago ng imahe ng mag-asawa. Mula sa respetadong kontraktor sa mata ng publiko, unti-unti itong napalitan ng duda at spekulasyon. Ghost Project at matinding akusasyon. Christmas in Jail. Noong Disyembre dalawang libo dalawampu't lima, naging matindi ang sitwasyon. Lumabas ang investigasyon sa isang allegedly ghost flood control project sa Davao Occidental. Ito ay isang proyekto na, ayon sa mga opisyal na dokumento, ay sinasabing natapos. Ngunit sa katotohanan ay hindi kailanman nagsimula o natapos. Kasabay nito, kinumpirma na ang mag-asawa ay sa kulungan na ipagdiriwang ang kanilang Pasko bilang bahagi ng legal na proseso at kasunod ng inisyal na pag-aresto. Para sa kanila, hindi ito simpleng selebrasyon. Ito ay simbolo ng pagbabagong dala ng batas at ng pagsasampa ng kaso, mga apektadong negosyo, sasakyan, at pampublikong imahe. Ang legal at financial repercussions ay hindi lang limitado sa proyekto. Kasama sa aksyon ang pagsasara ng kanilang mga firms at pagkumpiska ng luxury vehicles na pag-aari nila. Maraming empleyado at kasamahan sa negosyo ang naapektuhan. Para sa publiko, malinaw na seryoso ang investigasyon At ang aksyon ng gobyerno ay senyales na walang makakalusot sa batas, kahit gaano kalaki ang kapangyarihan o impluwensya. Reaksyon ng Estado, Pangulo, Pulisya at Transparency. Naglabas ng direktiba ang Pangulo upang masiguro ang mabilis at patas na imbestigasyon. Ang mga ahensya tulad ng P N P at D I L G ay nakatutok sa sitwasyon upang mamonitor ang mag-asawa at masiguro ang maayos na proseso ng batas. Ang mga kasong kinakaharap ng Discaya couple ay non-bailable, na nangangahulugang kung may warrant of arrest, malaki ang posibilidad na hindi sila makakalaya agad. Ito rin ay isang mensahe sa publiko. Ang batas ay patas, at walang iisang tao ang exempt. Mismong si President Ferdinand Marcos Junior ang nag-anunsyo ng pag-aresto sa mga sangkot sa anomalya sa kanyang talumpati ngayong Biyernes, Disyembre lima, dalawang libo dalawampu't lima. Ang nakatakdang pag-aresto sa mag-asawang contractors na sina Curlee at Sarah Discaya ang parang teleserye na inaabangan at tinututukan ng maraming mamamayang Pilipino. Epekto sa buhay ng mag-asawa at sa publiko. Ang epekto ay malawak. Para sa Discaya couple, ito ay hamon sa reputasyon, negosyo, at personal na buhay. Para sa publiko, ito ay pagkakataon upang mapanood ang aksyon ng gobyerno laban sa korupsyon. Ang Pasko sa kulungan ay hindi lamang simbolo ng parusa, kundi isang matinding reality check. Sa likod ng kayamanan at impluwensya, may responsibilidad at pananagutan sa batas. Mga susunod na hakbang, hustisya at transparency. Ang proseso ng hustisya ay patuloy. May mga hearings, dokumento, at testimonya na kailangang suriin. Ang transparency ay susi para hindi lamang ito maging isang chismis story, kundi maging halimbawa ng pagsunod sa batas at accountability. Para sa publiko, maging mapanuri at maalam. Para sa media, maging responsable sa pag-cover. Para sa mga sangkot, harapin ang sitwasyon ng maayos at patas. Mas malalim na repercussion sa showbiz at negosyo. Hindi lang ang Discaya couple ang apektado. Maraming empleyado, kontraktor, at local stakeholders ang nakadama ng impact ng legal at financial fallout. May mga proyekto na naantala, may pondo na nakulong sa legal proceedings, at may tiwala ng publiko sa industriya na kailangang buuin muli. Ito rin ay babala sa iba pang may-ari ng malalaking proyekto. Accountability, transparency, at legal compliance ay hindi optional, lalo na kung nakaapekto sa bayan.
Epilogue, isang babala sa publiko. Ang kaso nina Sarah at Curlee Discaya ay paalala. Ang corruption at anomalya ay may katapusan. Ang legal process ay hindi biro, at ang bawat hakbang ay may epekto sa maraming tao. Ang kumpirmadong Pasko sa kulungan ay simbolo ng epekto ng batas at ng parusang maaring harapin ng sinumang lumabag sa batas. Dalawang mabigat na dagok sa buhay ang natanggap nina Curlee at Sarah ngayong Biyernes. Una, ang pagpapasara ng local government unit ng Pasig City sa Saint Gerard Construction at sa walong ibang kumpanya na pag-aari ng Discaya couple. Ito ay dahil sa hindi nila pagbabayad ng buwis na nagkakahalaga ng isang punto isang bilyon na piso at ang kawalan nila ng occupancy permit at license to operate mula sa Philippine Contractors Accreditation Board, P C A B. Pangalawa, ang pagsasampa ng Office of the Ombudsman ng criminal case laban sa mag-asawa dahil sa paglabag nila sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sinampahan ng kaso sina Curlee at Sarah dahil sa diumano'y ghost infrastructure project nila sa Davao Occidental na nagkakahalaga ng siyamnapu't anim na milyon at limang daang libong piso. Napatunayan ng Office of the Ombudsman na may mga sapat na dahilan para idemanda ang mga Discaya, pati na ang D P W H engineers na pinaghihinalaang nakipagsabwatan sa isa't isa para makuha ang pondo para sa proyekto kahit hindi ito natapos o nakumpleto. Ito ay may halagang halos isang daang milyong piso at ipinagkaloob noong labing tatlong Enero dalawang libo dalawampu't dalawa sa Saint Timothy Construction Corporation. Ayon sa investigasyon, ang proyektong ito na sinasabing natapos noong dalawang libo dalawampu't dalawa ay hindi kailanman nasimulan. Sa inspeksyon ng C I D G noong ikadalawamput lima ng Setyembre dalawang libo dalawampu't lima, natukoy na walang anumang konstruksyon sa lugar na yon. Kinumpirma ng indigenous people at barangay official sa kanilang joint affidavit na walang naganap na implementasyon ng proyekto. Natuklasan ng ombudsman na yung mga isinumiting final billing, Certificate of Completion, at inspection reports ay palsipikado o hindi tumutugma sa aktual na kalagayan ng proyekto. May mga private at public na individual na pinangalanan sa reklamo na kinabibilangan sa Saint Timothy, si Cesara Rowena Discaya. Pagpapatuloy ni Marcos, Nagrekomenda na ang Ombudsman na magsampa ng kaso para sa malversation through falsification at paglabag sa R A tatlong daan at isa Section three E. Ang malversation ay non-bailable. Mabigat ito dahil hindi nila mababayaran ang kanilang paglaya. Kapag naisampa na ang mga kasong ito sa korte, ang susunod na hakbang ng judiciary ay ang paglabas ng arrest warrant para sa mga pinangalanang individual. I have directed the D I L G and P N P to ensure that they know the whereabouts of the Discaya at ng iba pa para paglabas ng arrest warrant ay maaresto na sila agad. Umpisa pa lang ito. Marami pa tayong ipapakulong at marami pang magpapasko sa kulungan. Mangyayari na ang mga salitang binitiwan ni Department of Public Works and Highways, D P W H, Secretary Vince Dizon, ilang linggo na ang nakararaan. Magpapasko sa kulungan ang mga sangkot sa maanomalyang flood control at infrastructure projects. Ang kaso ni Sarah at Curlee Discaya ay paalala. Ang corruption at anomalya ay may katapusan. Ang legal process ay hindi biro at ang bawat hakbang ay may epekto sa maraming tao. Ang tunay na tanong, handa ba ang bansa na suportahan ang transparency at hustisya kahit gaano kalaki ang taong sangkot? At para sa Discaya couple, handa ba silang harapin ang katotohanan at konsekwensya ng kanilang mga aksyon? Ang laban kontra korupsyon ay hindi basta laban ng iisang tao. Ito ay laban ng buong bansa. Ang kwento ni Sarah at Curlee Discaya ay simbolo ng mas malawak na problema, ng katiwalian, abuso sa pondo, at pagkakait sa serbisyo. Ngunit mayroon ring pag-asa, ang katapangan ng mga institusyon, ang paninindigan ng mga mamamayan, at ang determinasyon ng Estado para panagutin ang mga may sala. Ang tunay na tanong, handa ba ang bansa na suportahan ang transparency at hustisya kahit sino pa ang kasangkot? At para sa Discaya couple, handa ba silang harapin ang katotohanan at konsekwensya ng kanilang mga aksyon?
Sa dulo, ang tanong para sa lahat ng nagmamasid: handa ba ang bayan na harapin ang katotohanan at ipaglaban ang hustisya kahit sino pa ang kasangkot? Hindi lang ang Discaya couple ang apektado. Maraming empleyado, kontraktor, at local stakeholders ang nakadama ng impact ng legal at financial fallout. May mga proyekto na naantala, may pondo na nakulong sa legal proceedings, at may tiwala ng publiko sa industriya na kailangang buuin muli. Ito rin ay babala sa iba pang may-ari ng malalaking proyekto. Accountability, transparency, at legal compliance ay hindi opsyonal, lalo na kung nakaapekto sa bayan. Ang legal process ay hindi biro, at ang bawat hakbang ay may epekto sa maraming tao.
Ang kumpirmadong Pasko sa kulungan ay simbolo ng epekto ng batas at ng parusang maaaring harapin ng sino mang lumabag sa batas. Ang laban kontra corruption ay hindi basta laban ng iisang tao. Ito ay laban ng buong bansa. Ang kwento nina Sarah at Curlee Discaya ay simbolo ng mas malawak na problema ng katiwalian, abuso sa pondo, at pagkakait sa serbisyo. Ngunit mayroon ring pag-asa: ang katapangan ng mga institusyon, ang paninindigan ng mga mamamayan, at ang determinasyon ng Estado para panagutin ang mga may sala. Sa dulo, ang tanong para sa lahat ng nagmamasid: handa ba ang bayan na harapin ang katotohanan at ipaglaban ang hustisya kahit sino pa ang kasangkot? Yan ang tunay na diwa ng coverage na ito. Hindi chismis, hindi intriga lang. Ito ay usapin ng prinsipyo.